O bakit ka nanghihingi ng ano? Ng baon?
Magandang araw mga ka-channel. Ah, ngayon pala ay pupunta tayo sa mall malapit dito sa amin at ipapasyal ko tong anak ko. Ah, kasi po ah, masyado tayong busy at hindi na natin sila nabibigyan ng oras. Ah, lagi na akong kinukulit nitong anak ko na ah, mamasyal daw kami kasi ilang buwan na kaming hindi nakakapasyal kasi masyadong busy sa trabaho. So ayun nga, ngayong araw ah, nag-decide akong ipasyal tong anak ko, baka kasi mamaya ay magtampo na sa akin. So, pinasyal ko silang magnanay at ito, nandito na kami sa mall. Ah, sa Robinson para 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 ito mga ka-channel. Dito kasi kami madalas at dito may uh, pasyalan ng bata. So, pupunta natin yun mamaya, pero bago yun, ah, kakain muna tayo dito sa Mang Inasal. So, masarap pala kumain dito mga ka-channel at dito din kami laging nakain. So, kain tayo mga ka-channel.
Customer number sixty-four, please pay. Thank you.
Hmm? Ano ba tatay mo? Kasi na lang. O bakit ka nanghihingi ng ano? Ng baon? Di ba, di ka ba binibigyan ng baon ng tatay mo? Anong grade ka na ba? Grade seven ka na? Mag-aral ka mabuti ha.
So ayun, tapos na tayo kumain. Ah, kami pala mga ka-channel, pag kumakain kami sa mga fast food, ah, talagang nililigpit namin yung aming pinagkainan. Hindi naman totally nililigpit, pero nililinis namin yung lamesa. Ah, naawa kasi ako sa mga nagtatrabaho dito na mga tao. So ayun nga, pagkatapos namin doon sa kinainan namin, nandito na tayo sa pasyalan ng bata. So dito kami madalas mga ka-channel. Pagka may free time ako at ah, may pasyal kami, dito kami madalas. Kasi napakaganda dito mga ka-channel, napakalawak niyan, parang isang hektar yata na puro palaruan. Tapos ang dami pa. So ito po yung package nila, may pa-birthday din sila na gold at saka bronze, may two hours at saka may three hours. So ito pala yung sa amin, sa Unlimited kid adult, four hundred. Isang adult at saka isang bata. So four hundred po yung binayaran nila. So ito na po yung asawa ko, nagpi-fill out na. Kasama pa talaga niya yung anak ko. So talagang pag napupunta dito yung anak ko, talagang tuwang-tuwa siya. Ayun o, nagtatalon pa. So nakakatuwa na nakikita natin yung anak natin minsan na napapasaya natin.
Ano, happy?
Kasi sila naman yung dahilan minsan kaya tayo kumakayod eh. So makita ko lang na masaya yung anak ko, talagang tuwang-tuwa na ako. Kaya ayan, uh, kakahubad na ng sapatos, ayun, takbo na sa loob. So hanggang dito na lang yung video natin ngayon mga ka-channel. Maraming salamat po para sa lahat ng sumusuporta sa atin. Uh, God bless po.